Good morning. Ito na po yung mga anak ni Yeyeg. Ayan, lumalapit na po dito. Tatawagin po natin muna kung lalapit. Yeyeg! Shhh! Come! Dali kayo, dali! Ayan po. Bali siyam na piraso po sila lahat, mga kababayan. Guys, ayan o. Oh, anim, ah, walo po ito lahat. Itong nandito, ayun pa yung apat. Ito yung apat. Ito naman po yung isa. Saan na yun? Wala na yung isa dito. Nandun na, ay, nandun na yata sa taas ng ano, kubo. Ayan. Ito po ang kanilang playground. Napakaganda guys ang playground nila. Tingnan, ang lawak-lawak po. Binuldoser po kasi itong playground na to kasi yung tambak po kasi dyan dati nung mga tela, nung mga mananahi. Ayan. Halika kayo, halika, halika, halika kayo. Shhh, come, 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 dali. Halika kayo, dali ka. Uh, pagagalitan kayo ng mama nyo, halika. Halika, dali, dali. Lapit. Porkit wala yung mama nyo, hindi kayo lalapit sa akin. Nahiya na kayo ah. Pag nandiyan ang mama nyo, lumalapit kayo sa akin. Ayan po guys, gaganda naman pong mga biik natin oh. Mga native po yan oh. Hmm, maganda oh. May sampung kilo na po yata ang isa nito. Ang tataba. Ayan po guys oh. Sarap litsunin. <laughs> Ayan oh, lilitsunin ka. Oh, ala ka, lilitsunin ka na. <laughs> Ayan. Ah. Ayan po, yan guys. O, tingnan nyo, ang gaganda oh. Ang tataba. <laughs> Ayan na yung isa. Ayan yung isa guys, bumaba. Napansin niya siguro wala yung mga kapatid niya, kaya bumaba. <laughs> Ayan guys, ang mga anak ni Yeyeg. <laughs> Ganyan din dati si Yeyeg nung dinala dito. Ganyan, maliit pa po dito nung dinala yung si Yeyeg, yung nanay nila. Maliit pa po dito. Kala namin hindi nalalaki. So yun guys, yun lang po ang update dito sa mga naging anak ni Yeyeg. Magandang umaga po. Bye-bye.